On my own, I don't know why you hit the road, but you don't realize I won't look back when you're around. I won't think twice when you're gone. Don't hesitate to call me back, 'cause I won't be there. I won't look back when you're around. I won't think twice when you are gone. Don't hesitate to call me back, 'cause I won't be there. I won't look back. 'Cause I won't look back. I won't look back. 'Cause I won't look back. On my own.
Hi guys! Welcome to my vlog again. On today's video, we are here at Spring. Look at my bag. Hi, Ban. I wanna show you my outfit.
Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang ninanais, ligaya kang labis. Oh, magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang ninanais, ligaya kang labis. Oh, magandang dilag, puso ko yung nabihag.
Wala nang ninanais, ligaya at labis.
Tingnan nyo ang spring, walang katao-tao. Walang masyadong ganap ang spring na ito. Makikita nyo lang isang tubig. Tingnan nyo. Kung gusto nyong maligo na sobrang ginaw, punta kayo dito sa spring Simaya.
Hi guys! It's me again! So, kadalasan ginagawa namin sa spring is maghahanap ng pera, yung mga tagpipiso, tagsi-singko, tagjijis, dito sa ilalim ng tubig. O, tingnan mo sa atin, naghahanap. Look at that! Dito sa spring, yung entrance mo, mababawi mo kasi maghahanap ka ng pera sa ilalim, katulad nito. Maghahanap ako ng pera sa ilalim. Tingnan natin kung may makukuha ako, okay? Nag-shades mo po. Wala pa ako nakikita kasi nag-shades pala ako. <laughs> Eh, hanap. Hanap tayo muli. Wala pa rin. Oh, kakayanin. Parang may sign na. May sign na dito. May nagkilang-kilang na. Nandito ang piso. Teka, hahanapin ko. Here it is. Hindi piso, kundi 10 pesos. Ito niya yung kulay, guys. Luma na. Luma. Matagal na itong nakastock sa spring. Kaya, punta na kayo dito at maghanap ng 10 pesos! Hanap pa tayo ng iba-iba. Baka may singsing, may arete. Baka makahanap pa tayo ng gold! Hello, gold!
Oh. I have good news! May nakita akong pampayaman! Another one! Another one! Another one! 5 pesos! Tingnan nyo! Another one! Piso! Para sa kayamanan!
Cinco.
Another one! Wait, wait! Ako kukuha din! May nakita sila again.
5 piso. For you. Pili mo ng kausap mo.
Di, parang luma ba, no? Kasi matagal na nakababa. Nakastop. Apalisa. Apalisa. Sige. We're doing mining. Kasi guys, kami lang ho, guys. Kami lang ho ang naliligo na naghahanap ng piso. Kaya marami kaming nakuha. Hindi isda ang binibingwit, kundi
Yay. Huh?
Again. Delikado. Mag-ingat. Nene, sakit sa mata ba? Nene, nene, nene. Piso yan.
Oo. Ano, this, kani, sa hotel.
Ano niya ba?
Sa hotel, sa hotel. Pagdali ba, this?
Hindi, kayo man.
This. This, this, this. Sige. Ah, yes.
Yes, patay man.
Ay, kami no.
Patay. Aba. Ade. We have another piso! Yeah! Ngayon, piso naman! Piso, piso! Welcome sa spring! Spring na mayroong pera! Gumagawa nito. Bawi sa entrance! Bawi! Entrance! Good! Yayang! Kaya, bulig din sa iyong pansin. Nila. Ah, lipong naman taon.
Tagal kami nakita ano may 30. Pamangkin oy.
Pagpagito! Oh, awan, oh, ah, sakit sa mata man. Oh. We have another piso!
Tingnan niyo! Dan, dan, dan! We have 2 pesos! Unya, among itotal tanan ang tanan na mo nga kuha diri sa spring. Hanap, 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 hanap. Ay, paglok-lok ah!
Isa naman nagkakita aron
Ayaw! Hindi na kita mga ibahit na ta.
among gola nito tag.
Go, lisod pag di niya kulitan ako ang piso. May goal kami para. May goal kami. Dapat makakuha kami ng 20 pesos. Ching, ching, ching.
Nanay, may 5 kami. Ay, may 5! We have 5 bago! We have 5 pesos bago! Yeah! Woo! Kunting paalala sa mga naliligo ng spring, baka makatapak ng ganito. Masamadan mo. Keep safe pag naliligo sa spring kasi pag spring, open ang inom. Kaya minsan may mga buak na mga botelya. May mga focus, focus this. Okay. Hanap ulit tayo ng pera. Neng, sayaw, Neng! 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 <laughs> La, la, la. <laughs> Tingnan niyo yung sayaw. <laughs> Back to work! Back to work! Look at them! Hanap muli!
Akala ko pera na, guys. Ito pala yung nahanap ko.
Tingnan mo. <laughs> Akala niya pera. Scam is real! Tingnan niyo, naskaman. Akala pera. Mukhang pera. Tingnan niyo sila, guys. Naghahanap again. Work, work. Mas madali pa sana kung may gold.
No.
Eh, may nakita ulit tayo. Look at this. Hey! Tingnan nyo. It's a piso. 1 piso only. At least. <laughs> Sweet manay. Sana all may jowa. Sana all mahal. Ha? Ay, nag-cram. <laughs> Wala. Pangalawang paalala. Kung ikaw ay nagka-cramp, gawin agad ito. Oh no.
Biko, wag ini ko tugnaw.
Oh. Di kay pag maingana na ko. Gitugnaw ka, te. <laughs> Nang dahil sa pera, tingnan nyo, nagka-cramp. Mana, wala na? Dali na lagi makuha.
Biko, gra mo na, biko.
<laughs> Never been touched, never been kissed, but totally damaged. Wow!
Abig, abig, kwarta na! Ay, bukog! Naging bukog. Pera na! Naging bukog! Sa litson pa! Kwarta pa mo!
There is no guarantee. This is anymore. Light and in the dark and the snow. Light of the touch is no, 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 no.
Ang totoo pa, hindi ko alam yung lyrics.
Oh, look at me. All is falling apart when there's no light of the day. Na, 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 na. All I want is Christmas is you. You.
Okay, may nagtataas ng kamay, meaning may nakuha. Good job. Punta tayo, punta tayo. Manungay! Piso. <laughs> We have piso again. Congrats. Okay. Kotang-kota na. Tugnaw. Tugnaw tayo, dire, oy. Eh, yeah, bisa na. Tanaw sa itong pila itong nakuha. Okay, wait lang. Pakita. Okay, total na. Total na sa perang nakita. Maneng, sakto na daw, Neng. <laughs> Ay, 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 ay. Dawatan niya? Dawatan na.
5, 10, 15, 25.
Naman to, Gis.
Ano di ay pigi na? 30.
10, 20, 30. 30 pesos. May 30 pesos kami. Kotang-kota sa 20 pesos.
Junk foods na kami.
May pang junk food. Saan nakita na nimo ne? Oh no. Dali, bebe. Tingnan nyo yung nakita sa spring. Matutulis na mga bagay nandito rin sa spring. Mag-ingat! Mag-ingat sa paglalangoy. Like a knife. Yay! Bibili na ng pagkain. May pagkain na. Guys, sana nag-enjoy kayo sa video na to. I really do well. I really do all the things I need to do just to make this vlog happy. May magandang content. Sana ho ma-appreciate niya ang video na to, guys. So good here talaga. Maayo kay dire. Ang entrance namo dire is 30 Pesos only. At may nakita kaming 30 pesos kanina. So, tanawa ra gud ninyo guys, oh, kung unsa kahinlo ang spring. Oh, yung mga ano dyan, makikita nyo, mga bato-bato na yan. Direct na yan doon sa ano, ilalim. Oh. Siya kayo man, hinlo kayo. Kung gusto niyo ng malinis, dito. 30 pesos only entrance. Kuraan na mo, makakita pa mo kwarta. Di kay siya dako kayo, kanang kana siya, sakto-sakto lang. Sakto-sakto lang gid siya gyud. Tsaka ang tubig is flowing. Hindi siya dumi talaga kasi ang tubig maaalis na dito, flowing kasi. At ang source niya is yung malaking puno. Ito, yan yung source niya dyan. Wala kayong magandang tanawin dito. Kung gusto niyo lang magligo, pwede kayo dito talaga. Magligo, masarap liguan, malinis. Is malinaw na malinaw. Tingnan nyo, malinaw pa sa relasyon. Dito na ang aming chichirya, ang aming 30 pesos na nakuha. Si Kuya, andun na. Nandito na, yehey! May makakain na kami. Thank you, Spring, for giving us money. Thank you for the 30 pesos. Kasi maging palit ya? Di mo lagi chichirya? Ngek, di dawaton? Kasad, sad, oy, nga di dawaton. Kasad man sad kayo, oy. Wa man gidawat ang among kwarta, oy. Grabe na mo pagpangita ato diri, ah. Hindi lalim, maglibot-libat og tan-aw, makita og kwarta. Sayo man kayo mong effort ato. Oy, wa pa na human ang isa, oh. Oh, wa pa na human. <laughs> Sakto na na, oy, wa man gyapon nagidawat ato. <laughs> Sila, itom, kabantay mo to mga itom. Ay gidawat. Hi guys, it's all for today. I wanna end this video here. I hope you like it. And please don't forget to click subscribe and click the notification bell. And also put down your comment down below. Thank you for watching. God bless. Bye-bye. Bye-bye.